Akin na yung dulo. Maabot ba ako?
Abot ko.
Ito yung ano, balikan natin. Sabit, sisisirin na. Kanina kumukuha pa ng buwelo. Malamig. <laughs> Oras pa lang, alas siyete. Sabit yan eh.
Dalawang sabit natin dito eh.
Dahan-dahan na.
Ano lagi?
Kakawit ba kung sakali o net na lang?
Ha?
Kakawitin mo ba kung sakali or net na lang? Kasi kung ano, akin na yung pangkawit dyan. Para ihagis ko lang sa'yo. Pa, gumagalaw, kaso nga lang wala ka sa agos eh.
Yes, go ka ba din?
Ah.
Bahala din.
Yan, binaba niya nila. Sabit eh. Malalim yan ah. Yung agos.
Sabihin mo pag ano.
Si Bati Kampo. Makisig na maninisig yan. Malalim yan eh. So, maagos kasi.
Malakas? Malakas na agos?
Hindi ba, ano ba?
Malalim yan.
Parang dalawang kinapitan ah.
Ha?
Dalawa.
Baba ka? Ito, gawin ko. Kapitan mo to.
Meron ba? May huli ba?
Meron.
Ha?
Ha? Meron?
Meron. Meron, meron.
Parang meron daw guys.
Eh?
Malalim yan eh. Malalim to guys eh. Malalim na malakas pa ang agos.
Eh, ay pakiramdam mo.
Kasi may pinuluputan dito.
Dito na lang.
Gumano no.
Oh, basa din kuya. Ingat kayo sa tangay ng ano ha. Agos.
Hawak ko yung ano.
Meron!
Sabi nga meron.
Meron daw.
Kaso laking kahoy.
May kahoy na pinuluputan niya tapos gumanon.
Hindi na. Huwag mong bitawan yung ano.
Oh, oh.
Igpitan mo to.
Okay.
Hawak ka dyan.
Sige.
Lalim ako ah.
Hmm.
Meron daw. Hindi ka anong kalakihan siguro to. Hindi namumulupot kasi ang malaki.
Sabi siya. Abla.
Yung kahoy natagal doon,
Grabe, sipa ko sa'yo eh.
Lalim kasi niyan guys. Mga makikisig natin ito taga-sisid. Ito, ito, ito kasi bati kami.
Sako?
Sako?
Oo.
Sako ang
Sako. Ilag.
Sako ang huli?
Tignan mo na.
Walang huli?
Lalim.
Kuya?
Meron eh.
Ha?
May huli.
Be.
Huwag pa lagi.
Mapalag.
Dilag.
Pahinga muna. <laughs> Pagod sila.
Delikado kasi lalim ng ano.
Sisi.
Bato.
Delikado eh. Nasa ilalim ng bato tapos malakas ang agos. Tapos bato na yan eh. Wala ka ng ano dyan eh.
Ako ba? Bye bye boy tagse.
May isa pa tayong sabit dyan. Ano?
Sako no?
Kahoy.
Sako.
May yung kahoy na may sako.
Wala.
May huli, wala.
Parang meron eh. Palag yung dulo eh.
Kaya nga eh.
Hindi ko mahila yung kahoy.
Hmm. Amerika ko nga eh. Kaya na lang. Ito.
Ano?
Sabit ko to. Lagyan mo sa kamay mo to. Doon sa butas. Grabe. Ang yugid sa paglalim dito. Wala kami bahala. Ilag. Kuha ko kami ba na eh. Tanggal ko dyan.
Pagka hindi ano.
Ha? Gawin ito muna yan. Oh, tawag pa.
Ngayon.
Wala kami makapitan eh. Para kami tuko eh. <laughs>
<laughs>
Nakatikit yung kamay sa... Nakatikit yung kamay sa...
Abot kaya yan. Ay, hindi eh.
Hindi, dito lang sa taas.
Babara lang.
Ah. Ang sandal ba? Eh, lalim.
Para may pahinga.
Para may makapitan na tayo.
Yan, ba, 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 yan. May kanto.
Ah.
Tingnan nyo kung ano, kung mahirap. Ano natin yan, give up natin.
Parang may lampak, may lampak may ano eh. Parang may huli eh. Tumawag kanina eh. Humila yung ano eh. Pansi sa dulo.
Up.
Hindi lang natin na makakita
Kapit ka.
Bakit ito dulo?
Ano? Hayaan na natin yan.
Hindi na. Ano na namin dulo?
Ay, hindi ko ba dapat aryahan to? Kinapitan mo ba to?
Ah.
Kakapitan mo to?
Oo.
Ah, okay.
Line mo.
Hilahin ko, sige.
Kaya wala ko. Doon ang dulo ba de? Where?
Sako.
Sako no? Wala no?
Walang huli. Ayan nyo na. Tara na.
Tara na.
Oo, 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 eh.
Oo.
Ano? Wala.
Kutsilyo.
Wala. Kaya ba ba?
Kutsilyo. Para maputol. Yung sako.
Hindi, wag na. Wag na, hayaan mo na.
Sako.
Parang wala, wala daw. Wala daw.
Wala.
Wala, hayaan nyo na.
Sa kahit kita ba?
Ha?
Kahit kita ba?
Sige.
Kunti na lang nakapit sa sako. Hinila ko.
Hayaan mo na, kuya.
Hindi, ito na.
Hindi na.
Bitaw!
Walang huli, guys. Sabit lang talaga. Woo! <laughs> Ay, buddy!
Butog ah.
Saan ka punta?
Ayun na.
Andi, andito na.
Kawit?
Kawit? Hayaan mo na.
Yan, yan, dito lang.
Hayaan mo na, buddy. Ma wala na yun.
Mm-hmm.
Oh. Grabe ang ginawa dyan.
Ha?
Ay, pumasok.
Akalain mo may huli.
Ha?
Akalain mo may huli.
Oo nga eh.
Yung dulo kasi na ano siya, no?
Diba?
Nasabi.
Wala. Inumpok ako ng agos eh.
Wala tayong huli dito, guys.